Sa gitna ng gubat at dagat, may isang nayon na takot sa dilim. Dito, may alamat na nagpapahirap sa kanilang gabi. Si Maria. Binalaan ng kanyang lola. "Huwag kang lalabas kapag gabi na, lalo na kapag kabilugan ng buwan. Doon gumagala ang aswang." Ang aswang, isang nilalang na nagmula sa ating mga alamat, ay hindi karaniwang halimaw. Kumakain ito ng laman at umiinom ng dugo ng mga walang malay. Pero si Maria, matapang at mausisa, ay hindi naniwala. Gusto niyang patunayan na ang aswang ay kwento lamang. At mula noon, hindi na siya nakita pa. Mag-ingat sa aswang. May mga alamat na totoo.